Yan guys, yung garden namin guys. Mga lodi, yan yung mga ampalaya oh. Ang daming bunga. Kita ko lang sa inyo. Daming bunga na yung ampalaya, oh. Yan yung mga bunga. Pinutos ng mga buti ng cobra. Yan guys, ang daming okay, kalamunggay guys. Guys, good morning. Yung sitaw namin guys, oh. Tapos okra guys, oh. Okra. Dami ng bulok guys. Yung bunga dyan guys, yan. Sili. Guys. Yan guys, oh. Yan guys, oh. Ano guys, buwak ng ampalaya guys, oh. Mga lodi. Good morning, good morning sa lahat. Yung okra. Talbos ng kamuti.